Hi guys!
Hi guys!
For today's videos ay maglalaro tayo ng Grow a Garden!
For today's video, maglalaro tayo ng Grow a Garden. Tae ka. <laughs> Ano to? Ano to?
So guys, dun sa isa kong cellphone, dun ako mayaman.
Ano? Ah, Toro Flower. Kala ko Toro Family. <laughs>
Wait lang.
Ala.
Ano ba, hindi ka marunong magtanim dito ng maayos?
Tatanim na nga lang eh. Ayan na yan, ayan na.
So guys, i-comment down below nyo kung magkano yung ang pera nyo dito sa Grow a Garden. Yeah.
Uy, oy, may bamboo.
May bamboo.
May bamboo.
Lang.
Dahil hindi na ako makabili tayo ko.
Bamboo.
Yung sa isang cellphone naman ng mama ko ay, ano, dun din ako mayaman. Ate, kulik ko na tong Toro flower. Kulik ko na.
Sige.
Okay.
Di naman yun sa akin eh.
Singkong mandi. Singkong bunggandi.
Teka lang, account ko ba yan?
Ha?
Account ko ba yan?
Hindi. Singkon mandi. Sikumandi mandi. Ano ba to?
Ano ba yan kasi nanggugulo tong flower nila eh.
Bakit?
Eh, ano?
Oy, ano yung burning bud?
About dito. Ano naman? Sa kanila yan, dapat ayusin nila yan.
Ayun namang singkong mandi. No, singwan ni di bindi.
Ano ba to?
Shekels! Kailangan ko ng shekels.
Oh.
Di ba ano lang, mga fruit lang ilalagay dyan?
Ewan.
Singwan mandi. Di, guys, nandito ako sa ano, sa trade chi.
Mambubura tayo. Trade. Mangingi tayo. Oh, who can give me? Can you give? You give me something in mga 100 shekels.
Magtatanim ako guys ng bamboo. Doon ako sa ano, sa may burning bud.
Pwede na yun.
Doon ka sa isang may burning bud. Ako dito sa may burning bud ah. Doon ka sa may dalawang burning bud.
Ano ba ang ingay mo?
Mga ano.
Saan ka?
Dito sa mangingi.
Saan ka nga?
Dito.
Ano nga? Diyan, dito sa colorful?
Di pa. Ay, sapa na lang ako.
Ay, doon nga ako eh. Dito na ako.
Ah! <laughs>
Ay, nilalayuan ako nitong itlog. Ay.
Pan.
Can you give me anything? Please. Whoa, whoa. Ay.
<laughs>
Please.
Can you give me a fruit?
Ano to, bugok? Ay.
Ano? Bagok?
Di.
Bugok?
Ano yun?
Bukok.
Ano yun?
Eh, ikaw na nga nun sabi ng bukok.
Hindi ako nun. Siya.
Ba't nakita ko kanina?
Si Pan yan, no? Si Pan. Hindi ako yung itlog.
Sipon? You give me fruit? <laughs>
Ano ba yun eh? Mangingi. Oy.
Can you give me a
Nar.
fruit?
Nar, bra. Nar. Say nar.
Ba't sabi? Hoy, can you give me a fruit?
Oo nga, yun nga nakalagay.
Hoy, dito ako sa may sugar apple. Oh.
Bala ka dyan, mamburaot ka.
Can you give me a fruit? Please.
Ay, teka lang guys ha. Teka lang.
Can you give me a fruit?
Aray!
Please, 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 please.
Guys. Kunin, ginawa ko lang cellphone.
Sabi ko, please, please, please. Where are you from?
Philippines.
<laughs>
Philippines.
Guys, kukunin ko lang yung isang cellphone ni Mama.
Hoy, huwag kang manggaya. Pines. Philippines. I'm from Philippines. I'm gonna join myself. Why? Why? Why?
Eto na guys, nakuha ko na!
Mandadaya tayo.
Daya, daya.
Teka lang! Teka lang, pre! Laguna ako, pre! Ay. Saan ba yun? Ma!
I don't know. Ay, bahala ka dyan.
Guys, wait lang.
Sabihin na lang nating Luzon. Ano ba guys ang Laguna?
Luzon.
Luzon, Visayas, Mindanao. Luzon. Luzon ata yun eh. Ang hula na lang tayo.
Wala, hindi ko add friend. Add
Why nga? Bakit ba tanong ka ng tanong eh?
Li, la.
Ano ba? Tanong ka ng tanong ah. Ay, hindi. Kunwari mabait tayo.
Uy, parehas na. Lila, 1, 2, 3, underscore, 4, 5.
Sabi mo naman ako.
Laban nga ako, di ba? Guys, wait lang. Manglib lang ako.
Ay, sabi ko nga eh.
Bakit?
Okay. Okay.
Guys, wait lang. Mga ano lang ako.
Saan ba yung account?
Porket nang live lang ako, naka-join ka na? Tae ka!
<laughs> Shh, quiet ka.
Ano ba yan?
Shh. Huwag ka mag-leave dun sa isang account. Bibigyan kita.
Nakalib nga ako eh.
Ay, oo nga, no.
Diba?
Ay, hindi. Bibigyan ko tong isang account ko. Tapos, ano, tapos ibibigay ko sa'yo.
Mang-live ka din. Eh?
Ibibigay ko dito, tapos ibibigay ko sa'yo.
Ano ba daw?
Ano ba? Wait lang. Wait lang kasi.
Connection. Connection. Connect, connect, connect.
Wait lang, guys.
Connection. Connection.
Saan ba yun?
Connect, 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 connection.
Where are you? Ay, wag na nga.
Connection. Wala, 3 na. 3. Tayo.
Nga.
Nang-live pa kasi ako eh. Sana hindi na ako nang-live. Apat to.
Ayaw ko.
Pag nakaano ko dyan, edi, bigyan mo.
Oo nga.
Bigyan mo ko. Tapos bigyan mo din dyan. Oh, bibigyan ko to. Bibigyan kita dyan. Oh. Pares! Guys, hindi ako maka... Hindi ako maka...
Join.
So guys, ngingi tayo sa sarili nating account. Ito yung account ko, guys.
<laughs>
Yeah. Lang, bibigyan ko si self.
Dalawa na, ano, join na ako!
Bibigyan ko ng hinomay.
Naka-join na ako dito. Tae ka.
Shh. Ano ba?
Ay. Ano ba yan?
Ay, teka lang. Binibigyan ko sarili ko.
Dalawa na lang. <laughs>
Yan.
Ano ba yan? Dalawa na lang, oh.
Giant pine cone. Bigyan kita.
Mayaman kaming dalawa sa cellphone ng mama ko tapos sa cellphone niya.
Siyempre, mandadaya tayo. Shield hinomay.
Hinumay.
Ano ba, siomay?
Siomay.
Beanstalk.
Ayun na.
This is my beanstalk, guys.
Your push.
Lo, lumiit.
Dalawa yung beanstalk namin. Sa'yo, ilan?
Dalawa.
Oh, dalawa nga. Dalawa yung beanstalk namin.
Kunin ko na tong ano, burning bud. Bibigay ko dito.
Guys, pang may nagsabi na magkapatid po kami. Opo, magkapatid po kami. Ayun o. Sana may maklive.
So, guys, magli-leave na tayo sa account natin.
Yan. Yo, thank you.
Ayan naman siya, manghingi ako sa kanya. Ito guys, so mayaman na ako, guys.
Ayan. Guys, wait lang. Bilis! Bilis! Guys, parang may...
So guys, patapos na po ang aming video. Sa part 2 nyo na lang po panoodin yung isa, yung susunod po naming video. Bye-bye! Bye-bye ka na, bye-bye na. Thank you for watching!
Bye-bye!